Hello mga ka-chicken.
Ano yun?
Hmm?
Oh, dalawa ganun.
Kunin mo to yung inuman oh.
O naman?
Ito oh.
Ayan?
Oh, ilagay mo doon para makainom yung mga sisiw mamaya. Magbaba yun sila.
Ha?
Ayan. Nangingitlog na rin yan. Ayan sila oh.
Naman naman yan?
Yan. Galing gilingan yan yung aming. Pinang yung kinakain nilang bigas na yan eh. Marami yan sila eh. Andun lang oh. Andun dyan sa ilalim nagpapahinga. Ayan. Marami sila dyan.
Ito.
Ha?
Ito, naku, ito, dami.
Ano ba yung kinukuha mo?
Ha?
Ano ba yan?
Ha?
Ano yan?
Sino tama ito na no? Yan, tama ka nun?
Hmm, hulin yan.
Ha?
Hulin. Ayan si kuya namin. Kahit andito lang siya sa bahay. Oh, siya lalaka, di ba?
Ano? Ito patay, ano mem memang ito laki?
Nakasapatos siya. Ayaw niya magtsinelas.
Ito, ito patay memang doon?
Opo, ilagay mo yan dito, oh. Dito. Ilagay mo siya dito para pag mag-inom sila.
Teka.
Yan, ganyan.
Bulo man to, bulo.
Yes, nagiging blue na siya kasi nga kulay blue yung takip.
No?
<laughs>
Bulo man yan, bulo.
Mm-mm.
Dan. No. Kasi diba? Kulay bulo ganyan.
Mm-mm. Mm, nakapamewang pa.
Ano, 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 ano ito pala ito?
Ano yan?
Ito, ito.
Mm, ilagay mo yan dito yung mga hulin. Dali.
Mana?
Mm.
Ano?
Oo.
Kage.
<laughs>
Uh, bato pala ito, ah. Ito.
Ayan, ang aming mga chicken.
Orange. Diba, orange blue?
Mm. Ilagay mo dito.
Okay, mana? Nakato.
Diyan mo na yan ilagay kaya ang mga sisiw mag-inom.
Mana?
Yan, diyan na.
No? Agay. Oh, orange ko, oh, orange.
Ha?
Blue, blue, ito, ito. Orange.
Si kuya namin.
Diba, orange blue?
Ayan.